Ito nga pala ang pangalawang harvest namin ng aming piso wifi. At sa tingin nyo mga karepa, nakamagkano kaya tayo? Bali tinawagan ko na nga si Babe at ang sabi ko ay i-harvest na namin yung aming piso wifi dahil mahigit isang buwan na nga. Laking tuwa at laking gulat nga ni Babe pagbukas niya ng aming piso wifi. Halos hindi na magkasya yung mga barya at konting-konti na lang ay maaabot na yung mga pyesa sa loob. Hindi namin akalain na ganito na pala karami yung nasa loob. Kung nakikita nyo nga mga karepa ay nahihirapang alisin ni Babe yung box na lalagyanan ng barya. Bali hinarvest nga pala namin to noong December 30 dahil nga nag-usap kami ni Babe na kada month na nga kami mag-harvest. Tignan nyo naman mga karepa, meron pa sa loob at hawak naman ni Babe yung mga iba pang mga barya. Ang dami no? Talagang tuwang-tuwa kami at napakasaya dahil nga hindi namin talaga akalain na ganito na pala karami ang mga barya sa loob ng piso wifi namin. Tapos pinakuha namin ng palanggana yung kapatid ni Babe para doon na lang ilagay ang lahat ng mga barya dahil hindi na kasya. Ang minomonitor lang pala ni Babe ay yung system kung okay ba yung kalimitang mga problema ng piso wifi. Pero yung loob ng piso wifi hindi niya na-check, napuno na pala yung mga barya. Kaya ayun, pagbukas namin ay talagang nabigla kami at nagulat at sobrang sobrang saya dahil nga napakarami ng barya sa loob nito. Nung una nga ay nagdadalawang isip ako kung maglalagay ba ako ng piso wifi dahil ang mga tumatakbo sa isip ko ay baka malugi lang ako or baka hindi pumatok. Pero eto siya mga karepa, sinubukan ko at nalaman ko. Kaya sa negosyo, kung hindi natin susubukan, hindi natin malalaman. Nakuha na nga ni Babe lahat ng barya sa loob at yung nasa box naman ay nilipat niya sa may palanggana. Dahil okay na nga ay pumasok na siya sa may loob ng bahay nila at para bilangin na rin. Mga karepa, sobrang excited ako at sobrang excited ni Babe magbilang ng barya. Ang dami no, tuwan-tuwa si Babe. Sa tingin nyo mga karepa, nakamagkano kaya kami sa isang buwan? At syempre, ipapabilang na natin kay Babe. Sa pagbibilang nga ni Babe ay hiniwalay niya yung mga 5 piso, piso-piso, 10 piso at tigbe 20. Dahil marami nga ito ay nagpatulong na siya kay Wewe magbilang. Kaya maraming maraming salamat kay Louie. At siya nga pala mga karepa, dahil nga bago pa lang ako sa pagnenegosyo ng piso wifi, nagtanong-tanong muna ako kung ano ba ang maliit na kita, malaking kita, at saktong kinikita sa pagpipiso wifi. At ayun mga karepa, nalaman ko na sakto sa isang araw ang 100 pesos, 150 or 200 pesos. Kaya laking tuwa ko na ganun nga yung aming kinikita kada araw. Dahil nga kada araw ay sinisend ni Babe yung mga kinikita namin at hindi bumababa sa 100. Sabi nga ng tropa ko na malaki na daw yung 100 pesos to 150 pesos kada araw. Kaya napakasaya ko at napakasaya namin ni Babe. Thank you rin sa aking girlfriend na tumutulong sa akin at sumusuporta at nag-aasikaso ng aming negosyo. Syempre mga karepa, maraming maraming salamat sa Panginoon. Kaya sa mga magnenegosyo ay lagi nakasentro ang ating Panginoon sa lahat ng mga gagawin natin sa buhay at tayo po ipagpapalain. O ayan na mga karepa, nabilang na at na-plastic na rin ni Babe. Nakamagkano kaya tayo mga karepa sa isang buwan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 10, 1, 2, 1, 7, 2, 2, 2, 7, 3, 4, all 3.
O diba? Naka 3,200 kami sa isang buwan. Pero magkano ba talaga ang pinakatubo natin? Ito na nga at i-compute na natin. Syempre gumagamit tayo ng kuryente at wifi dahil hindi naman ganun kalaki ang konsumo ng kuryente. Sabihin na natin 250 kada buwan. At sa wifi naman ay 750 dahil nag-usap kami ng mga kapatid ni Babe, nahati na lang kami sa pagbabayad ng wifi nila. Kaya kung ang kuryente ay 250 at ang wifi naman ay 750, ang total niya ay 1,000 pesos. Kaya 3,200 minus 1,000 equals 2,200 pesos. Kaya ang ating pinakatubo ay 2,200 pesos sa loob ng isang buwan. Kung naliliitan kayo or sakto na, comment nga kayo sa baba. Pero para sa akin mga karepa ay okay na dahil ang piso wifi hindi na kailangan pang bantayan kahit umalis ka man or natutulog ka pa. Kaya kumikita ka pa rin. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood and please like and share the video. Maraming salamat po.